Hi! Good morning, good morning. It's six A M na ngayon. So, nakita niyo naman ang aking mga plants. Look at the plants. Tal ayun, mga flowers. Talagang natumba na sila sa bigat ng kanilang mga flowers at malakas ang ulan din sa kahangin. So, natutumba sila. So, ngayon, we're going to trim them. Tapos, ititira natin yung mga maliliit. Kasi, ayan. Tapos, ilalagay namin to sa birhen. Pero tatanggalan muna namin siya ng mga buto niya. Ito yung mga buto niya, guys. Oh. Ayun yung mga buto niya, oh. Ayan, may mga itim-itim siya dyan. Yan yung mga tumutubo, yan yung mga ititanim. Ang dami na namin tinanim dito. So, meron na sila mga ganyan na mga seedlings. Tanggalin natin itong mga itim. After nitong itim, tapos ilalagay natin siya sa... Um, ay, pwede, pwede ito sa altar, oh.
Mo gani kay dugay kay na makuan.
I mean, doon sa kuan, baka nang sa misa. May misa ngayon. Ayun, tingnan nyo naman, guys, oh. Natumba na siya, oh. Ang bigat kasi ng ulo niya, eh.
Parang
Ang bigat talaga ng ulo niya. Parang ulo ni Gio. Chares!
pat,
Speaking of, happy sixteenth monthsary sa atin, love.
pila na lang na oh.
Ang.
Tong gamay ba?
Pwede ito ilagay natin sa simbahan later, sa kapilya, kasi mass namin ngayon. Ang ganda pa naman niya sa ano.
Kato lang unta sang nangatumba.
Hmm?
Kato lang sa untang tumba.
Patumba na rin yan sila eh. Ito, eh, tama na to?
Oo.
Hindi, ganun na lang to dito. Pangit siya eh. Dapat siguro sanga-sangahin to. Ano yun, natumba na. Ang ganda ng flower na to. Hindi ko alam kung anong tawag.
To kat ito kaning na kuan. Ay kana oh.
Palong-palong. So, we're going to trim them down. Actually, sa ilalim may mga tumutubo na siya.
Meron?
Ang ganda nito sa kapilya, Maro.
May pataga na to sila.
Kaya nga, kaya ko tinitrim kasi dali natin sa kapilya kasi first Monday ngayon of October.
Is,
So, we have mass. Tapos, magpapablessing kami ng sasakyan. Tapos, punta kami ng C D O kasi meron akong eh, pupuntahan ng gadget. Bibili tayo ng gadget. Look at the talisay. Na-trim na rin siya sa ilalim. So, tinanggal ko yung mga ano sa ilalim para yung nutrients na doon na pupunta sa taas niya. Magsasanga kaya to pag pinutol?
mm.
Dapat pala tinrim ko kasi ang haba. Oh. Kaya siya natutumba kasi ang haba ng tangkay niya. Gumaganon talaga siya. Saka ang bigat niya, guys.
To.
Sa mga may gusto nito, pag pumunta kayo dito, punta lang kayo dito, tapos hanap lang kayo ng papel na pwedeng lagyan o plastic, tanggalan nito yung mga buto. Makakapagtanim na kayo sa bahay ninyo. Ilagay niyo lang siya sa...
Parang velvet siya, no?
Yeah, it's like velvet na tela.
Yung suso mo naman, yuko ka ng yuko.
Ah, tiga, ang bigat.
<laughs> Diba?
Grabe, ang laki nito, oh.
Laki, oh. Ang ganda tingnan.
Ah?
Ang ganda tingnan ng bulaklak, guys.
Sobrang ganda. 'Di ba? Pwede siya, pwede siyang bouquet sa kasal.
Parang yung face mo, no? Attractive, ah, uh, kanang malayuan.
Look at, oh. 'Di ba? Very velvet yung ano niya. Tsaka yung hawakan mo siya parang tela. Tsaka ang tigas talaga niya, guys. Para rin siyang utak ng tao. Ang tawag dito ay brain flower. Kung merong brain damage, merong brain flower. Or flower brain. Siguro hindi natin to kailangan tang- patayin lahat. Kasi feeling ko magsasanga-sanga yung ano.
Tingnan muna natin kung magsanga siya.
Grabe, ang tigas.
So grabe pa, grabe pa pala yung nutrients dito sa lupa na to, no? Kasi wala naman tong abono eh.
Walang abono to, guys, pero ang lalaki nila ha. Meron yata ibang, sana may ibang color nito, no? Like orange or yellow. Pero iba yung velvet na color niya. Tanggalin ko na rin siguro to kasi tigas niya, guys. Pati yung sunflower namin, ito na lang natitirang isang piraso.
Ayun, no? Yumuko pa. Pero pako ano yan, di ba?
Ha?
Papatay na na.
Oo, kasi lahat dito na ano na siya, naging ano na siya, isisidling na lang namin yan kasi ubos na. Kasi ito, ititrim na rin namin to, pero hindi po muna ngayon. So, dapat yata itatali to ganyan. Itali siguro to, no?
Nya, pag abot sa mo, taas na pud sila kay muyok.
Kasi ang haba kasi. Tsaka, dapat yata itali talaga to.
Muyuko ra gyapon.
Ganyan.
Tapos lagyan ng kawayan.
Okay na ba to? Ito kasi may mga sanga-sanga siya. Ah, ganyan. So, ngayon, pupunta na tayo din sa paglalagyan natin. Ito ang dadalhin natin kasi ito yung medyo marami. Samahan nyo akong itanim ito. Kung saan-saan ko lang to siya ilalagay. So, tutubo siya. Igaganon ko lang dito. Lagyan natin dito para magkaroon siya ng mga flowers-flowers dito banda. Dito.
Wait lang ha. Dito sa likod ilalagay natin.
No edit challenge to?
Oo.
<laughs>
Ano po guys, tingnan niyo guys, oh. Pahirapan natin yung ano natin. Lalagay natin. Actually may mga tumubo na dito kasi nagtanim na ako nung...
Dire?
Oo, na. Ayan, isa piraso. Ilalagay natin siya dito.
Ay, maganda yan siya dito, ngit. Labi nagmamulak.
Kaya nga dito maganda yung siya na view. Abangan nyo na lang yung mga susunod na kabanata natin dito. Ilalagay natin siya somewhere, somewhere. Kasi kahit saan naman siya tutubo eh.
Oh, sabi tayo wala man nagbibiya no si Maria. Ito lang kay lalaki. Ito lang kami sitaw.
Abangan natin kung ano magiging itsura nito. Abangan din natin kung mahuhulog ba ang cameraman natin.
Ayaw!
Maganda kung dito lahat nanubo na sila, di ba?
Ano man?
Very attractive.
Ano man? Sige mag-away kayo. Dapat dito sa mga suka kay panra ni.
Sana wag walisin dito.
Wala na akong gawa. Si si Kuan si Amanda mag-siya guma.
Ang dami ng tumubo, oh.
Hmm.
Makalisin yan ni Amanda dyan.
Oo, si Amanda magkuan.
Siya lang naman nagwawalis dyan. Eh. Napa, oh, sa ilalom nito, dagan.
Ito naman.
Ito yung no edit challenge.
Ayaw.
Ilalagay natin to sa kapilya, Seng.
Yung nga naman ako dito, pero ako naluto ko pero pagkaon na.
Tanga, sa kapilya yung mga hinarvest ko. Dito din. Wala.
Good morning.
Maganda kasi siya talaga. Pag pumunta kayo dito, makikita niyo tong mga flowers na to. Yung iba tumubo na nga dito sa ano eh. Tumubo na siya dito sa mismong bulaklak niya, ano, yung mga puti-puti na.
Bulaklak.
Dito, baka tumubo siya dito. May mga ano kasi siya guys eh. May mga dahon na kasi dito eh. <laughs> Yan.
Wa.
Kung saan-saan lang natin siya ilagay.
May bunga pa naman yung kalamansi mo, oh.
Suha, ayun mo.
Pati suha.
Ah, napagod na ako. See? Nakalbo na siya, oh. Ayan, yan yung mga bunga niya. Ang dami pa, oh. Di ba? Ang iba tumubo na nga dyan. So maglalagay din tayo dito. Pahirapan natin si Gwen. Dito tayo sa likod ng palayan.
Sa?
Wait lang ah. Dito naman tayo sa likod ng A-house. Yan. Dito sa likod ng A-house kasi maganda lagyan likod ng A-house kasi maganda yung view niya. Dito tayo sa may coral.
Igilid gid kaayo.
Dito. Para maganda dito, di ba? Oh, di ba? Tingnan mo yan. May cameraman na ako nga. Ayos, ka na diya.
Oh.
Diyan. Maganda yan pag dito nakatira. So,
Igilid kaayo.
hindi pwede yan dyan kasi mahulog. So, dito natin ilagay siya. Let's make sure na ma-spread out siya. Kasi yung mga ibang tinanim ko dito, hindi siya fast grower plants. So, mas maganda ito kasi fast grower lang to.
Ilang buwan lang to, no?
One month lang to. Malaki na to eh. Dito natin ilagay na maganda. Yan. So, atras-atras ka lang doon. So, ilalagay na natin ito sa kapilya pagkatapos. Samahan niyo muna ako guys ha.
Yawa.
<laughs> Hirap na hirap ang ate. Ano ba yung cameraman natin guys?
Disable.
Nag-aani na pala sila ng ano, palay ito.
Ayan guys, oh.
Oh.
Maigo ka na hangtod sa dulo.
Hindi.
Basta kim-kim man na, oh. Sila di mang harvest side diri ko, eh.
Mm, kami nga sa una kasama ko pero hindi na ako. Hindi ko naman kaya. Sa isa lang yun sila nandito. So, aabutin ko to hanggang doon guys. Pero hindi na natin nasasama ang ating cameraman kasi pagod na rin siya at pagod na rin ako. After nito maligo na ako kasi pupunta na kami ng kapilya kasi may misa ngayon at i-blessing yung sasakyan namin. So that would be all guys. Tatapusin ko lang. Thank you so much for watching. Bye!